Bantay lang mo. Katong mga namirma, namirma ni V P Sara sa impeachment, bantay lang mo. Tanaw na to ika-eleksyon, tanaw na to. Kung makadaog pa ba mo, tanaw na to. Sus. Nganong nipirma mo mo nga wa sa rason. Kinahanglan mo pirma mo nga sakto sa rason. Dapat unta.
Ah, sir, nay nangita nimo.
Ha? Kinsa man nangita?
Si congressman daw ni.
Ah.
Naa siya'y tuyo nimo, sir.
Congressman? Ay, unya ra ingna nag-vlog pa ko. Ingna, sus. Wa jud. Di jud, wa gyud, wa jud sa rason nga nganong pirma tungod lang sa kwarta kay tagaan og ayuda nga budget. Sus.
Sir, naa daw siya ihatag, sir.
Ina unya ra. Unsa man na?
Dara, sir, oh, singko mil ni sir, advance ayuda daw ni sir.
Oh, nay, unsa man gihatag?
Dara oh.
Oh. Ano ko? Oh. Kwarta?
Gikan ng congressman, sir.
Unsa man eh? Ah. Ah, mga lodi, basin katong mga namirma ba nga congressman, nasa to sila yung mga rason siguro ay. Ayaw lang sa ninyo i-bash, ayaw ninyo i kuan dayon nga sila namirma tungod kay kuan sila kwarta. Ayaw oy. Sinaa sila rason, naa to sila mga rason oy nya makatabang sana sila kay gaan mo kunog budget, advance ayuda. Di ayo oy makatabang na oy. Ayaw. Ah, ayaw ninyo i-bash, ayaw.